Huli cam ang paglapit ng lalaking yan sa isang nakaparadang tribike sa labas ng isang bahay sa Barangay Bonuan, Gueset sa Dagupan, Pangasinan. Tila may kinakalikot, yun pala. Ninanakaw na niya ang kargang gasolina ng tribike. Ayon sa may-ari ng bahay, nabisto niyang ninanakawan ng gasolina ang tribike ng pamangkin niya nang lumabas siya. Tinutukan niya raw ng flashlight ang salarin hanggang nagpambuno sila. Nakatakas ang salarin. May dalawa pa raw kasama ang lalaki na nakatakbo rin. Ayon sa Barangay Council, may insidente ng paihi ng motorsiklo sa barangay noon. Ngayon na lang ulit umatake ang mga salarin ng mga dayo raw. Inalerto na ang mga barangay tanod para doblehin ang kanilang pag-iikot, lalo na tuwing gabi.
Mainit-init na balita tungkol po sa kondisyon ni dating Negros Oriental Representative Arnie Teves. Tagumpay raw ang kanyang appendectomy o pagtatanggal sa appendix sa Philippine General Hospital sa Maynila. Ayon sa abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, nagpapahinga ngayon ang dating kongresista. Pasado hating gabi kanina nang ilipat si Teves sa P G H para sa kanyang operasyon. Bago dinala sa P G H, isinugod si Teves kahapon sa isang hindi pinangalanang ospital dahil sa matinding pananakit ng tiyan.
Abiso sa mga commuter, posibleng tumaas ng piso ang pasahe sa jeep. Dahil yan sa big-time oil price hike ngayong linggo na maaari umanong masundan dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. May mga petisyon ang nakahain sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukol sa taas pasahe. Ayon sa L T F R B, piso across the board lang ang maibibigay nila para hindi mabigat sa mga consumer. Posible rin daw nilang pagbigyan ng fare hike petition para sa mga provincial buses pero wala pang nakukuhang computation ng ahensya. Samantala, nakahanda na ang gobyerno na magpalabas ng two point five billion pesos na fuel subsidy para sa mga P U V, taxi, ride-hailing services at delivery platform sa buong bansa sakaling tumaas pa ang presyo ng langis.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nagkapasa sa mata ang isang grade seven student sa Mangaldan, Pangasinan matapos umanong mabuli sa loob ng classroom. Chris, anong nangyari?
Connie, nagsimula raw yan sa biruan at tuksuhan noong unang araw ng pasukan nitong Lunes. Hanggang sa tumawag daw ang kaklase ng biktima ng iba pang kaibigan mula sa kabilang seksyon. Isa sa kanila ang sumuntok daw sa biktima sa loob ng classroom. Wala noon ang teacher dahil break time. Ipinatawag na ng paaralan ang mga magulang ng sangkot sa umano'y pananakit pero tumanggi silang humarap sa kamera. Anila, handa silang ilipat sa ibang paaralan ang mga anak kung kinakailangan. Ipapa-counseling din ang biktima na ayon sa kanyang ina ay natatakot ng pumasok sa eskwelahan.
Nasunog naman ang isang De-Sidecar na motorsiklo sa gitna ng isang kalsada sa Sorsogon City. Sa video nakuha ng isang motorista, kita ang nasusunog na motorsiklo sa intersection ng Diversion Road sa Barangay Bibincahan. Ayon sa investigasyon, huminto ang motorsiklo sa intersection. Nang paandarin ng rider, doon na nagsimula ang apoy hanggang sa tuluyang lamunin nito ang sasakyan. Ligtas naman ng rider na nakaalis bago lumaki ang apoy. Naapula ang sunog matapos rumesponde ang mga otoridad. Patuloy pa ang investigasyon ukol sa sanhi ng pagliyab ng motorsiklo.
Arestado sa Marikina ang isang nagbebenta umano ng iligal na droga. Ang suspect iginiit na sa korte na lang magpapaliwanag. Balitang hatid ni E J Gomez.
Sa loob ng bahay na ito sa barangay ng Marikina City, naaresto ng mga pulis ang isang lalaking tulak umano ng ilegal na droga. Nabilhan siya ng operatiba na nagpanggap na buyer mag-aalas onse ng gabi nitong Lunes.
Ay naaresto ko sa salang pag- pag-iingat at pagbebenta ng illegal na droga. May karapatan kang manahimik.
Sa investigasyon ng pulisya, sa Cavite nanggagaling ang supply ng droga ng high-value target na residente ng San Mateo, Rizal. Nakumpiska sa sospek ang labintatlong pakete o two hundred ninety-five grams ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit dalawang milyong piso.
Yung suspect, yung mga droga niya ay binibenta o kinakalat, hindi lang dito sa ating E O R sa Marikina, kundi maging sa mga karatig bayan, kagaya ng San Mateo at Antipolo, Rizal.
Ang trenta'y dos anyos na sospek sa korte na lang daw magpapaliwanag.
Yung pong nakuha pong droga sa inyo, sa inyo po ba yon?
Sa records ng pulisya, dati nang nakulong ang sospek dahil din sa droga noong twenty twenty at twenty twenty-two.
Dahil ito ay newly listed S B I, titingnan namin yung sa baba, sinong mga ano rin niya, mga courier or sino mga kasabwat niya. Titingnan namin uh, kung mayroon pa siyang grupo o involvement na iba.
Reklamong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isasampa sa sospek. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dalawang police provincial director ang aalisin sa pwesto dahil bigo umanong maipatupad ang five-minute response policy sa mga emergency. Idineklara ni P N P Chief Nicolas Torre the third na bakante ang dalawang posisyon. Pipili raw muna sila ng kapalit bago tuluyang tanggalin ang dalawang provincial police director. Bago yan, tinanggal din sa pwesto ang mga police chief sa walong lungsod sa Metro Manila dahil hindi rin nakasunod sa five-minute emergency response policy.
Sa viral video, makikita ang pagtalon ng lalaking yan mula sa bakod ng isang bahay sa Barangay Bangkal sa Lapu-Lapu, Cebu. Dahan-dahan siya naglakad at nagmasid hanggang makapasok sa loob ng bahay. Una niyang pinasok ang kusina at saka dumiretso sa sala. Ayon sa may-ari ng bahay, natangay ng suspect ang isang cellphone at pares ng sapatos. Naaresto na ang trenta y kwatro anyos na suspect sa Barangay Poblacion matapos makuhanan ng armas. Inamin niyang siya ang lalaking nakuhanan ng C C T V camera noong June ten. Humingi rin siya ng paumanhin sa kanyang nagawa. Paliwanag ng lalaki, may plano siyang sumuko sa mga otoridad nang mag-viral ang video pero nag-alangan para sa kanyang kaligtasan. Desidido ang biktima na ituloy ang reklamo laban sa kanya.
Nakahanda raw ang gobyerno ng Pilipinas na tumulong sakaling formal na ireklamo ang nasa likod ng pagkamatay ng isang O F W sa Saudi Arabia. Ang biktima unang napaulat na nawawala. Balitang hatid ni Jonathan Andal, exclusive.
Noong June eleven pa hinahanap sa Riyadh, Saudi Arabia ang trenta anyos na O F W si Juljiri Agong. Pero makalipas ang apat na araw, natagpuan siyang patay na.
Ginhold up daw, tapos tinapon daw sa disyerto. So, tapos sa isang kwento, nasagasaan lang daw, hindi daw ginold up. Eh, sabi ko, pag hindi hinold up, nasaan yung gamit niya? Cellphone niya, pera niya, at saka ma-, uh, ginto na ipapadala sana sa, sa nanay niya.
Pero hindi raw hinold up si Agong batay sa report ng Saudi authorities na ipinasa sa Pilipinas.
Na hit and run siya ng kotse, no? So, and that caused fatal injuries. Yung reported incident is June eleven, approximately around twelve thirty-one p m habang tumatawid sa King Salman Eastbound Road at a non-designated pedestrian crossing. So yun ang natanggap namin. And siguro sa ngayon, hindi ko muna bibigay yung detalye, but the vehicle was identified, the plate number was identified, including the, the concerned, uh, driver of the vehicle.
Sisikapin daw ng O W A na makakuha ng kopya ng C C T V ng insidente. Meron din daw silang abogado sa Riyadh na tutulong sa kaso.
Hustisya lang po. Ganun lang po yung panawagan namin. Eh, hindi pwede, hindi pwede, pwedeng maging kwento lang na walang, uh, walang hustisya. Kasi marami pa po tayong mga kababayan doon. Pag hindi po ito inaksyonan, sigurado may susunod pa.
We stand ready to pursue yung, uh, kaso and, uh, makamit yung hustisya.
The Saudi police are investigating the case if there's possible foul play.
Panganay sa magkakapatid si Agong, taga-Jolo, Sulu. Kalahating taon pa lang siya sa Riyadh bilang Office and Facility Cleaning Laborer. Sa ngayon, ang desisyon daw ng pamilya, doon na sa Riyadh ilibing si Agong alinsunod sa tradisyon ng mga Muslim. Nangako naman ang gobyerno ng tulong, kabilang na ang financial assistance mula sa O W A at D M W. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Nahuli kamang tangkang pamamaril sa isang councilor-elect sa Hagonoy, Davao del Sur. Cecil, kumusta ang biktima?
Rafi, ligtas ang biktima matapos hindi umano pumutok ang baril ng gunman. Sa kuha ng C C T V, kita ang pagdating ng isang motorsiklo sa kalsadang sakop ng Barangay Poblasyon nitong linggo ng hapon. Makikita ang pagmamadali ng angkas sa motorsiklo na tila may kinukuha sa bag niya. Sa kanya hinabol ang isa pang lalaki na nanggaling naman sa gilid ng sasakyan. Nakapasok ang hinabol na lalaki sa loob ng barangay hall. Dali-dali namang tumakas ang sospek. Ang hinabol na lalaki, si Councilor-elect Melvin Urdaneta. Kinumpirma ng pulisya na posibleng target si Urdaneta ng pamamaril. Hindi lang daw pumutok ang baril na pinaniniwalaang nakatago sa pink na bag. Sa kanyang social media post, sinabi ni Urdaneta na pangalawang buhay na niya ito at wala raw siyang kaaway. Ayon sa pulisya, wala rin silang natanggap na report na banta sa buhay ni Urdaneta. Sa ngayon, ipapa-enhance muna nila ang C C T V footage para malaman kung sino ang mga salarin.